Questionable na rin para kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkakakilanlan ni Bamban Mayor Alice Guo. Samantala, ang ilang kongresista suportado ang pag-imbestiga ng Senado sa alkalde. Si Clazel Pardilla sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, sa harap ng investigasyon sa pagkakakilanlan at kaugnayan umano sa POGO ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, sinubukan namin kuhanan ng pahayag ang mayora kaninang alas 10 ng umaga at alauna ngayong tanghali. Pero wala raw rito ang alkalde sa munisipyo. Dinayo namin yung kanyang tahanan sa Barangay Virgen de los Remedios pero hindi namin siya nakita. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ipinagtataka ang pagkakakilanlan ni Bamban Mayor Alice Guo.
Kilala ko lahat ng mga tiga-Tarlac na politiko eh. Walang may kilala sa kanya. Kaya nagtataka kami kung saan nanggaling ito, bakit ganito ito, eh, hindi namin malaman.
Sa mga nakalipas na araw, naging matunog ang pagkakakilanlan ni Mayor Guo matapos maugnay sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Bamban na nasa likod lamang ng munisipyo. Mariing pinabulaanan ni Mayor Guo na konektado siya rito.
Noon, ano po yung trabaho ng inyong ama?
Pero naging kontrobersyal ang identity ng alkalde matapos hindi masagot ang ilang tanong sa kanyang pagkatao.
Negosyante po, Your Honor. Kayo nung na-register yung inyong Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam.
Hindi rin niya nasagot bakit 17 taong gulang na siya bago na irehistro. Questionable rin ang hindi tugmang Filipino o Chinese citizenship ng ama ni Guo sa kanyang birth certificate at dokumento sa negosyo. Pinuntahan namin ang Bamban Municipal Hall. Lunes pa umano nang huling magpakita ang alkalde sa munisipyo.
Monday lang po siya, no? Sayang po nung Monday sana, ando siya. Kaso ngayon po, wala.
Kung malabo ang tunay na pagkakakilanlan ni Mayor Guo para naman sa ilang empleyado ng munisipyo.
Super po, dedicated po siya talaga sa trabaho niya kasi hands-on po talaga siya. Minsan nga po, ginagabi siya hanggang kami uuwi na siya, hindi pa.
Naniniwala po ba kayo na connected siya sa POGO?
Hindi po namin alam, pero hopefully, ma'am, hindi naman po siya kasi mabait naman si Mayore.
Dinayo namin ang Barangay Virgen de los Remedios kung saan sinasabing lumaki at tumira ang alkalde.
Hindi siya mahiwaga. Kita ko na siyang halos dala-dalagita. Kasi 207, 208 kasi yun nga, inaasikaso yung ano sa barangay. Pumupunta siya sa barangay, nagpapaalam.
Yun, may bag, yung farm na nga, yung farm niya na dito.
Pag malapit ng Pasko, magkakatay siya ng maraming baboy. Tapos binibigay niya sa mga bahay-bahay.
Baboy po mismo?
Oo, baboy yung katay.
Karneng baboy?
Oo.
Nabigyan na po kayo?
Oo, hindi namin alam, tumatawag yung nasa truck. O itong baboy niyo, sabi nila. <laughs> Yan.
Ilang kilo po?
Mga 3 kilo. Marami kasing tao. Hanggang dun sa kabilang baryo, sa Sibol.
Ilang taon po kaya si Ma'am nun?
Siguro, wala pang 18 ganun, 19, 17, 18, 19, ganyan.
Pero nakita niyo na po si Ma'am ng medyo maliliit pa.
Dalagita.
Of homeschooling, ang magulang bang ongoing yung hearing.
Ipagpapatuloy ang investigasyon sa Senado.
Kaya kailangan talagang imbestigahan. So kasabay ng sa Bureau of Immigration, pati siguro may magque-question na ng kanyang citizenship. Yun, lahat, iimbestigahan natin yun. Kasama ang investigasyon ng mga hearing na ginagawa ng Senado.
Suportado ito ng ilang mambabatas.
Malaking garapalan na ito eh. Itong Bamban Mayor Alice Guo sa kanyang mga sagot. Tignan natin maigi, talaga bang Pilipino ito? I mean, oh, hindi siya dapat maging mayor kung hindi mapatunayan Pilipino siya. Dapat lamang na tanggalin na ito bilang mayor. Sapagkat hindi ang sa akin eh ang Chinese hindi lamang yung ang China hindi lamang gustong kontrol ng West Philippine Sea. Pati buong Pilipinas kontrol na eh. Kaya magkakaroon kami ng hearing next week on this tungkol sa BI.
Angelique, dalawang beses namin pinuntahan si Mayor Alice Guo pero ayon sa mga tauhan sa munisipyo ng Bamban ay wala ang alkalde. Pero kanina sa isang Facebook post, 2 oras na ang nakalilipas, may post si Mayor Alice Guo na may tinanggap siyang bisita. Hindi lamang natin alam kung yun ba ay late post o kani-kanina lamang yon nangyari. Samantala, una nang sinabi ng COMELEC na maaaring kasuhan ng perjury si Mayor Alice Guo sakaling mapatutunayan na siya ay nagsinungaling sa kanyang paghahain ng kandidatura noong eleksyon. Angelique.
Yeah, so Clay, sabi mo Monday pa siya huling nagpakita dyan sa munisipyo. So ibig sabihin these last 4 days ay anino niya ay hindi nakita. Sino nagpapatakbo ng Bamban ngayon?
Angelique, yon ang sinabi ng mga staff ni Mayor Alice Guo at yun din yung pahayag nung na-interview natin kanina. Marami raw sigurong activities o ginagawa ang alkalde pero hindi natin alam hanggat hindi talaga nanggagaling sa kanya. Sinubukan natin kontakin, tanungin kung yung mga assistant, pero ngayong araw wala rin daw yung ilang staff ni Mayora at pinakita pa sa atin yung ilang bakanteng upuan kung saan doon sila nakapwesto. Wala naman talaga. So mamaya pagkatapos nitong live, susubukan uli nating balikan si Mayora para makuha yung kanyang pahayag para maging fair yung ating report. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Clazel Pardilla.